Ah, magandang umaga po sa inyo lahat mga kutol. Balik bukid na naman tayo. Ngayon po six six nine ng umaga mga kutol. Umalis po tayo ng uh, four thirty sa bahay po. Ayun ay mga kutol, eh, kahapon po eh, nasira po yung ating ano, grass cutter. Ayun ay bumalik uli po tayo pero pinaayos natin na rin ang ating grass cutter. Ay testingan po natin kung anong kondisyon niya ngayon. Ayun, shout out po sa inyo lahat mga kutol. Pangatlong araw po are. At are po yung kahapon ay. Are ngayon. Ah, mga kutol, yari na po rin kabak. Dili naman tayo sa puntod at uh, are po ay ano, uh, pinagbabahayan po ng mga daga. Ay hawa na rin po natin. Okay na po yung ating grass cutter mga kutol. Ay kahapon lang ay pagkakadami pong tinga sa loob ng piston ring. Ayun, yari na po are. Ito po mga kutol yung puntod ito.
Oh, ay. Amusin tayo mga kautol. Ah, binakpakan binakpakan ko po ay. Ah, ay talaga naman, tingnan mo po naman mga kautol oh. Away, pagkagara ng ating uh, palayan. Yan. Thank you Lord. Ah, ah. Binakpakan ko na rin po aray. Pa aray eh, ring pailog. Ah, hawang-hawan. Ayan, daga po mga kautol, ay alagagang alagaga. Bah, pagkadaming daga ngayon. Kailangan po yung hawang-hawan ng paligid. Away, malilito. Kung saan pupunta mga utol ba ganyang hawan. Aray, aba, nadulas pa. Pagkadulas eh. eh. Ah, hawang-hawan po. Sasarduhan na rin mga papasok na rin. Nang hindi mga natrena eh. Sila na rin. Ang mga daga na yan. Yung sa ganyang kahoy. Malilito po ang daga na rin ay. Ah, ah. Ay, hawan po yung mga puntod. Oh. Alisan po ang daga. Mga mababait. Sasaraduhan natin lahat ng makulong. Pre, malaki butas. Kukulungan natin. Mm. Ah, medyo mapuno-puno po. Utol, kapag pumagap ay talaga pong may tiyaga lang po talaga. Sabi nga ng aking kapatid eh. Ni Utol Anton sa kanila Alvin. Ay tiyaga-tiyaga po talaga. Utay-utay. Bay, huwag mo po persahin at tabahay. Baka naman po ang katawan po ay. Oh, ay hawang-hawan po. Utay-utay po ay oh. Pinalaki ko na ang tubig mga kautol at pagkukulong-kulungan ko na lang po lahat. At uh, mahirap po. Gawa ng ang daming daga po ay. Yan, pinalaki ko na po ang tubig. Pinalaki ko na po. Sasaraduhan po natin lahat. At nang makulong. May merienda po muna tayo. Sinda utol po yun nandoon. Sinda utol Anthony. Dumaan po kanina. Ay ako nag-grass cutter. Eh ano po, dire-diretso po. Sila doon pa paron. Hiwa-hiwalay po muna kami. Sama-sama po sila ng tatlo. Yan mga utol, katapos natin mag-grass cutter. Pangatlong araw. I-update ko po kayo din sa upo.
Ay, yan, ang lalaki po pala mga apa. Ay, para po pala rin Christmas tree. Pagkaganda ng tanim. Ng bunga na rin ba. Dami. Pagkadami po. Hmm. Ah, ah, parang Christmas tree. Yan. Pagkadami bunga. Hmm. Yan. Dami bunga. Ah, nagkukupol oh. Harvest na pala ito bukas mga kautol. Update ko po kayo. Harvest na po pala. Hmm. Napakadami bunga. Harap ng Christmas tree oh. Hmm, yan. Ah, nakakatuwa. Ang daming bunga, yut-yut niya iba eh. Hmm. Mabigat. Ang daming bunga mga utol. Hmm. Nakakatuwa po sa daming bunga. Hindi natin nakapunta uli dito ay. Nakadami naman eh. Ito mga utol oh. Ang lalaki. Ito oh. Ang daming bunga mga utol ba. Yun, yun po. Pagkalaki po. Ah, nakasabit lang. Mga nagsabit lang po. Ito pa mga utol oh. Hmm. Hmm. Nakakatuwa. Hmm. Hindi sa pasulok. Hmm, ito pa. Oh, dami. Yan, nakatago pa isa oh. Ang laki. Nakatago sa kahoy. <laughs> Ay, ito po mga utol oh. Naglawit. Yan oh, laki. Yan mga utol, update ko lang po kayo. Yan, hanggang dito lang po mga utol. Sipag lang po at saka. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.